Ay, may issue kayo.
Yan, sige, sige.
Uy, kuya. Di ba sa imbornal kayo nakatira? Kayo hinahanap ng pulis, kuya.
What? No? Anong hinahanap ng pulis, eh, nananahimik kami dito.
Boss Art TV.
Wala kaming ginagawang masama.
Yung nakatira sa imbornal, binibigyan ng 80K eh.
What? No? Kalokohan yun. Yung mga 80K na yun, pag binigay, mababawasan mo na ng 50% to 100%. Pag dumating sa'yo, wala na yun.
Naglilibot sila.
Sino?
Yung mga nagbibigay.
Nagbibigay?
Oo.
Wala na yun. Mapupunta lang yun sa ano, sa kanila. Mga ano yun, buraot.
Ano ginagawa nyo?
Nagme-makeup. What? Minimake-upan ko tong pamangkin ko. Isasali ko na lang to sa ati-atihan. Baka sakaling manalo ng ano, 25K. Sure pa yun. May ano pa yun. May bonus pa yun pag nanalo. Mas maganda pa nga kami dito nakatira kasi doon sa mga ibang mga magagandang tirahan doon. Kasi nga, pag nandun ka, wala. Pag dito, mas tahimik ang buhay namin, oh. Yan, minimake-upan ko tong pamangkin ko kasi may laban mamaya dun sa ati-atihan. Baka manalo to kasi, ano eh, yung premyo dun, 25K. Oh. Ayos ba yung pag-makeup ko?
Opo.
Ayos yan.
Maganda naman.
Maganda.
Opo.
Yung sa akin, maganda din.
Oo.
Ayos, no? Maganda, no?
Oo.
Ito. Okay din.
Siyempre.
Ito, may ginugupitan to nung nakaraan. Pinasali ko nga sa PBB Kids to, kaso ayaw eh. Ito nga yung inaano nyo, oh. Ayan, oh. Yung bata na ginupitan niya, eh, ayaw niya naman kalbuhin eh. Dinadala niya to kasi lucky charm. What? Lucky charm yan. <laughs> Bagay nga to sa pagnanalo sa ano to, no? Sa ati-atihan, ano? Oh.
Sa kanya kulay white, sa kanya kulay violet.
Oh, Ang ganda, no? Kasi minake-upan ko to, tapos yun, naka-makeup din. Parehas, ano? Oh, tingnan mo yung tsura, oh. Yung 80K, wala yan. Oh, eh pag naka 25K kami, kundi sariling sikap yun. 80K, aasa ka dyan, walang kwenta yung 80K niya, putik. May 80K ka? Ang ganda-ganda ng buhay dito sa labas.
Oh. Ano pa, hindi mo na kailangan yan.
Hindi na yun. Oh, tapos may kumot pa. Ang ganda.
Ang kailangan na lang ang mga damit.
Sarap.
Bakit? <laughs>